Mukha pong nalalapit na ang pagdakip sa pag-anting si Apollo Quiboloy dahil po sa nakapasok na po ang mga kapulisan sa bungad ng mga lagusang ipinagawa ni Quiboloy at ipinakita na po ito sa media. Talaga naman pong nahihirapan ang mga kapulisang tukuyin ang eksaktong location ng target sapagkat ito po ay gumagalaw. Ibig sabihin po ay hindi pumipirmi sa isang lugar ang mga target, pero nakatitiyak po ang mga pulis at mahuhuli rin sila dahil hindi po sila umaalis sa area, palipat-lipat lang ng lugar. Kaya po, oras na lang ang binibilang at masasakote rin ang mga target, at nilinaw ng PNP na hindi nila pasasabugin ang katedral gaya po ng pinapakalat ng abogado ni Quiboloy. Talagang fake news na naman si Attorney Bueno po, ay panoorin na lang po natin ang video at kayo na ang humusga. Salamat po mga katropa.
Kubring sikretong lagusan sa Cathedral ng Kingdom of Jesus Christ sa ika-6 na araw na paghahalughog para ihain ang warrant of arrest kay Pastor Apollo Quiboloy.
Bukod po sa magagarang silid, detalyado at kakaiba rin umano ang disenyo sa ilalim na nagpapahirap sa paghahanap sa pastor.
May mga nadiskubre rin ng mga otoridad na bolo sa tumpok ng buhangin, molotov at live wire na bakod sa loob ng compound. Nakatutok live si Jun Veneracion. June.
Emil, Pia at Mel, ipinakita ngayon ng DILG at PNP ang ilan sa mga hamon na nagpapahirap umano sa mga pulis sa kanilang paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy sa loob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ. Sa pagpasok ng mga pulis sa cathedral ng KOJC ay nakita nila ang mga sikretong lagusan na ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos ay papunta raw sa kwarto ni Pastor Quiboloy. Meron ding magagarang silid at sa ilalim ay makikita naman ang basement. May mga hilera ng kwarto na hindi pa gawa. Ang mga intricate design ng mga istruktura ay kabilang daw sa nagpapahirap sa mga pulis sa paghahanap kina Quiboloy at mga kapwa niya akusado. Noong mga unang araw ng operasyon ay ginamitan din daw ang mga pulis ng laser light. Sa mga tumpok ng buhangin ay may mga nakita naman at natagpuan na mga nakatago daw na bolo. Ang bakod, meron pang live wire. Meron din mga Molotov cocktail. Pero sa kabila nito, tuloy-tuloy daw ang paghahanap. May mga namomonitor pa rin daw ng mga tibok ng puso sa ilalim ng lupa. Indikasyon na posibleng may mga tao pa rin. Bukod sa ground penetrating radar na kaya makadetect ng tibok ng puso sa ilalim ng lupa, ay may mga iba pa raw makabagong teknolohiya ang ginagamit ngayon sa paghahanap kay Quiboloy. Pakinggan natin ang pahayag ni na DILG Secretary Benhur Abalos at PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo.
So, napakahirap sa totoo lang. Napakahirap. In fact, kinukuha namin ang plano mismo nito sa Office ng Engineering ng City ng Davao kung ito'y nakadeklara o hindi. Kasi kung hindi nakadeklara ito, eh, ano ito? Di ba? It's a violation. Ba't hindi nakadeklara? Lahat ng intricate things na ginawa at binuo po doon, no, na pwedeng pagtaguan.
Marami na po tayong napuntahan without revealing the exact location po, but we are confident na sabi nga natin na papalapit tayo doon sa kung saan yung exact location po ng mga hinahanap po natin.
Yan muna ang latest mula rito sa Camp Crame. Balik sa Emil.
Ipinakita sa media ang mga video na kuha ng mga otoridad mula sa loob ng Cathedral ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Yan ang pampagising na balita ni Carrie Cater.
Mukhang simpleng pader lang ito sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Pero ang pader na yan, meron palang lihim na pinto. Pagbukas niyan, mayroon itong hagdanan pababa. Ayon sa nagbahagi ng video na si Interior Chief Benhur Abalos, papunta yan sa kwarto ng tinutugis na si KOJC Pastor Apollo Quiboloy. Malawak at malaing grandeng kwarto sa hotel ang disenyo. Meron pa nga itong living area. Ipinakita rin sa video ang mismong entablado kung saan idinaraos ang mga misa ni Quiboloy. Bukod dyan, nilibot din ng mga pulis ang basement ng cathedral kung saan under construction pa ang ilang bahagi nito. Meron ding mga makikitang nakahilerang kama. Sa labas, makikita naman ang mga barbed wire at bakal. Bukod sa mga video na yan, ipinakita rin ni Abalos sa media ang hirap na dinaranas ng mga pulis para makapasok. Kita sa video na nile-laser sila ng mga miyembro ng KOJC na nasa loob ng compound. Binugahan din daw sila ng fire extinguisher. Ayon kay Abalos, ito lang muna ang maipapakita nila dahil nagpapatuloy pa ang investigasyon.
Kinukuha namin ang plano mismo nito sa Office ng Engineering ng City ng Davao kung ito'y nakadeklara o hindi. Kasi kung hindi nakadeklara ito, eh, ano ito? Di ba? It's a violation. Ba't hindi nakadeklara? Lahat ng intricate things na ginawa at binuo po doon, no, na pwedeng pagtaguan. So, mabigat po ito.
Ininspeksyon din ng Special Action Force ng PNP ang lobby ng cathedral. Sinilip nila ang bawat kwarto para hanapin ang mga akusado.
Narating din nila ang basement ng Jose Maria College Foundation na ipinatayo ni Quiboloy. Makikita rito ang hile-hilerang higaan. Maya-maya, isang babae ang kumuha ng video na nakipagmatigasan sa mga pulis.
Pakipatay na lang po, ma'am.
That's for my documentary.
Okay, ma'am. Doon na lang po kayo kukuha, ma'am. Okay po ba?
Hindi, hindi.
Giit ni Attorney Torreon, malinaw na banta sa buhay ng KOJC members ang ginagawa ng mga pulis. Pero ang PNP nanawagan sa KOJC na hayaan silang gawin ang kanilang tungkulin na arestuhin si Quiboloy at ang iba pang apat na akusado sa mga kasong human trafficking at sexual abuse.
We are not after the structure, we are not after the church, we are not after the KOJC members, we are after the fugitive Quiboloy. Hindi po ang pulis ang kalaban. Dapat sagutin ni Quiboloy and four others yung mga inaakusa against sa kanila.